Vice, anong pakiramdam, ah, Mayor, sa ah, napakaraming ah, dumating, no, na nakiisa sa Grand Rally ng ah, dito sa inyong Lingap Agad? Anong pakiramdam na grabe, sobrang daming tao?
Oo nga po, ah, talagang uh, lubos yung pasasalamat natin. Talagang nakakataba ng puso. Ito po ay uh, Grand Rally ng four K na kasama ang Lingap Agad. Talagang napakadami. Ah, sa estimate ho nung uh, mga nandoon po sa entrada, sa highway ng Silangan, uh, binibilang ko kasi nila meron silang counter. Sa kada pasok, umabot mo ng mahigit forty mil yung umattend ng uh, Grand Rally. At uh, talaga pong nakakataba ng puso. Bagamat um, alam mo niyo, bawal, bawal po doon ang magpakain, bawal po doon ang magbigay ng kung ano-ano. Pero madami stayed until late evening para po uh, mapakinggan yung plataforma ng Lingap Agad at ng uh, four K ni Governor Doctor Helen Tan, Serbisyong Tunay at Natural, at ni Congressman Martin Verga.
Mm. Ah, ngayon po, Vice, ka, sakaling kayo po ang palarin na magiging ah, alkalde ng Infanta, ano po ang inaasahan ng ating mga kababayan?
Ah, diretso po lamang. Alam niyo yung Lingap Agenda, hindi naman siya pangako. Ginagawa na po natin kahit po um, tayo ay hayop po ng bayan. Kung tutuusin, wala naman po akong pondo, pero laging gumagawa ng paraan para makalingap agad sa ating mga kababayan. So, ganoon po yung pangako namin na diretso kung ano man yung ginagawa namin, higitan pa. Uh, lalo na po partikular sa mabilis na pagtugon sa mga suliranin ng ating kababayan hanggat kaya. Uh, be it magpersonal po na o sariling sikap, sariling dukot, humanap ng paraan sa iba't ibang um, ahensya. We call it network governance. Ano po? Dahil pag iaasa mo lang lagi sa pondo ng lokal na pamahalaan, uh, madalas hindi po sumasapat. So ano ang pwede mong pagkunan? Um, gawa ka ng paraan sa makakuha ng tulong sa Senado, Kongreso, at iba pang mga ahensya. Kailangan talaga na uwido. Sabi nga, dito sa ating bayan, kailangan mauwido ka, madiskarte ka.
Hmm. Vice, ah, bonggang-bonggang Infanta, yan ang laging namumutawi sa bibig ng iyong mga kasamahan, no? Ah, lalo't na higit na narito ngayon ang inyong mga kaibigan na mga artista. So, ano pong nakita niya nila, Vice, na talagang full support sa inyo?
Ah, ah, yung iba nami-misinterpret yung bonggang-bongga. Akala yung bonggang-bongga magastos na na Infanta. Hindi po, hindi po. Ah, una, yan mga kaibigan ko po yung mga nandito. Kaya hanggang ngayon, nagkakasiyahan pa kami.
Hmm.
Dahil uh, nagkikita-kita naman kami. Pag-fiesta kay na Paring Jhong Hilario sa Makati, nandun din ako. Uh, bilang ninong yan ng aking anak. Malapit na kaibigan, yung Street Boys, naging uh, barkada na rin po natin. Yung mga nandito ho, mga nakasama ko na noon pa. Uh, tulad ng in-announce nga ni Paring Jong, <laughs> libre naman ako dito, kaya <laughs> pinibiro niya kanina yung binigyan niya ng jacket. Uh, talaga pong nakakataba ng puso.
Uh, alam mo ninyo, uh, tingin ko sa buhay, palaging uh, cycle lamang ito. Pag ikaw ay gumawa ng mabuti sa kapwa mo, binabalik din po yan sa iyo. Kaya kailanman hindi po tayo naging maisip pagdating sa pagtulong, hindi tayo nagkukwenta. Uh, alam mo, hindi, hindi man direktang bumalik yan sa iyo, pero sa langit, meron po yan, ano, meron pag-iimpok. Kaya po, uh, dire-diretso po yung serbisyo ng tunay natural, uh, ng, ng tunay at uh, natural at uh, ng Lingap Agad na maiparating hanggang sa laylayan yung serbisyo.
Hmm, di, hindi maiwasan, Vice, no, na uh, sa panahong ito ng eleksyon at ilang araw na lang ay uh, eleksyon na, no? Uh, di maiwasan ng mga binabato ka ng uh, hindi mga magandang kwento. Pero sa, sa pangkalahatan, positibo ang naging reaksyon ng iyong mga kababayan. Ano, ano pong reaksyon niyo rito, Vice?
Sabi nga, ay, kwento nila yun eh. <laughs> Hindi kwento nila. Pero ang pakinggan nila yung kwento ng mga talagang nakaranas ng Lingap Agad. Uh, yun, hindi pwedeng pasinungalingan dahil direktang nakita. Hindi pwedeng i-tweak. Dami nga, daming kanina na napansin namin. Uh, uh, yung mga magagandang feedback, pasasalamat dun sa nakakasalubong ko habang lumalakad ako, nakakataba po ng puso. Gayunman, alam mo ninyo, um, hindi po perpekto, napakalaki ng rally. Um, sa totoo, ang in-expect lamang namin, malaki na yung twenty thousand, pero nadoble. <laughs> Nadoble yung dumating. Uh, kaya ho, pasensya na po sa mga hindi nakaupo, pasensya na po sa ilang oras nakatayo. Talaga po hindi po namin inaasahan na ganun po yung surge, yung, yung dami na umattend at uh, nakiisa, nagpahayag ng suporta para po sa lapian ng serbisyong tunay at natural, four K Party List, uh, Sulong Pabor at ng Team Lingap Agad.
Breaking the record dito, Vice, kauna-unahan sa bayan ng Infanta, no, na si, may nagsabi na nalagpasan pa yung bilang sa Sariaya sa sobrang daming tao.
<laughs> Oo, oo nga, considering kalahati lang tayo ng populasyon po ng Sariaya. Ah, grabe, nakakataba po ng puso at uh, ramdam na ramdam mo yung pagmamahal habang nangangamay po ko doon, umiikot. Uh, iba po yung yung appreciation. Alam mo ninyo, hindi, wala naman ako ini-expect na kapalit. Ano po, uh, manalo man o hindi. Kung ano man tinulong ko mula pa noon, kahit pagbuo ng sahod, maghanap ng ibang paraan, uh, magtrabaho ng kahit po lagpas oras, kahit madaling araw, makahanap ng mga tulong na pwedeng madala sa Infanta. Uh, para po sa akin, uh, ito po'y uh, mga maliliit na bagay na pwede mong iwanan Hindi ho para magtagal din, pero ang intensyon natin makapukaw ng mga kabataan na balang araw maglingkod din sa ating bayan. Kahit paano may nagawa man tayong tama na pwede po nilang mas i-improve, mas pagbutihin. So yun ho yung hangad natin. Alam niyo dapat ang administrasyon laging pagaling ng pagaling dahil nakikita mo yung hindi maganda uh, sa mga nagdaan at uh, nakikita mo naman yung mga pwedeng gawin. Kaya pag may mga susunod, dapat mas maganda pa. Uh, going better. So ganun po dapat yung paglilingkuran.
Maraming salamat, Vice.
Maraming salamat po at sa lahat ng ating tagapanood at tagapakinig sa Ronda Probinsya.